Walang kawala ang isa sa mga suspect sa pagpatay sa Pasig matapos niyang magtago sa Pampanga. Ang biktima, mismong kapitbahay ng suspect na napagsuspetsahan umanong nagsusumbong sa mga pulis. Narito ang eksklusibo kong pagtutok.
Pasok kayo sa loob. Pulis kami ha, pulis kami. Tayo, tayo.
Sa ganitong paraan, dinakip ng mga pulis ang wanted sa kasong frustrated murder na si Alias Baba sa Porac, Pampanga. Ayon sa Pasig Police, si Alias Baba kasama ang isa pa ang itinuturong bumaril sa kanilang kapitbahay sa Pasig nitong Enero na umano'y napagsuspetsa kanilang nagsusumbong sa mga pulis.
Ito po ay drug-related dahil ayon po sa kanyang biktima, pinapahuli niya po itong suspect na itong si nahuli nga natin na may warrant at saka yung kasama pa niya. Kaya ang ginawa ng dalawa ng suspect na to, binaril ngayon itong biktima natin na nagpapahuli sa kanila.
Dagdag ng pulisya, umalis ang suspect matapos ang krimen at nagtago.
Ayon sa aming intelligence information, nandun siya sa kanyang mga relatives sa Pampanga. At itong warrant po niya ay kalalabas lang po nitong March. At yung pangyayari po ng kanyang pamamaril ay nangyari lang po ito noong January. March, nababa na siya ng warrant. And from then, minomonitor na namin yung kanyang galaw.
Patuloy naming sinusubok na makuna ng panig ang dinakip na ngayon nasa BJMP Detention Facility na. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.